Nakakasama sa ating programa. At siyempre, mga kababayan natin, Luzon, Visayas, Mindanao, na kung saan ay talagang sumusuporta po sa inyong lingkod, Epifanio Labrador, at maging sa ating mga talagang Epifanio supporters, na lagi pong nananalangin, lagi pong kumbaga nagbibigay lakas loob sa inyong lingkod, Epifanio Labrador. Okay, sa araw pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, siyempre hindi natin pwedeng kalimutan, at unang-una talaga sa lahat, sa sitwasyon ko ngayon na nakakatulong sa akin ngayon talaga, higit sa lahat, ang ating minamahal na House Speaker Martin Romualdez, at siyempre ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr., at siyempre ang ating sobrang napakabait talaga na asawa ng ating minamahal na Pangulo, First Lady Liza Araneta Marcos. No? At siyempre, isama na rin natin sa ating pagbati yung mahuhusay, magagaling at mga tapat at talagang matatapang na mga congressman o mga mambabatas dyan sa Kamara. Especially si Congressman Acop, Congressman Abante, Congressman Dan Fernandez, Congresswoman France Castro, at marami pang iba. So lahat sila ay talagang mahuhusay, matatapang at talagang makabansa na kung saan ang iniisip po ay ang kapakanan ng ating mga kababayan.
Muli po, welcome po. Welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood yung ating mga vlog, yung ating vlog, paki-like, comment at subscribe po. At kung pwede po, ipaki-share po sa mga social media po yung ating vlog ngayon. Ayun po. Bago po lahat ay nagpapasalamat po ako ng marami sa mga walang sawang nanonood po at nagko-comment po, sa lahat po ng mga nagko-comment, mga kapatid sa ibang bansa. Shout out po, hindi ko man po mabasa ang inyong mga pangalan. Alam po ninyo kung sino po kayo. Muli po, thank you, thank you po ng marami sa inyo pong pag-comment at panonood sa ating mga vlog. Ngayon po, ang vlog natin tungkol pa rin po kay Epifanio Labrador. Kagaya po ng ating narinig, yun, may mga politiko po na sinusuportahan po si Epifanio Labrador. May mga politiko siya na kinakampihan. Alam naman po natin, kapag ikaw, opo, kapag ikaw ay may kinakampihan, eh magiging bias ka. Bakit? Kasi yung kalaban nun, yung kalaban ng kinakampihan mo, ito po na-vlog ko na, yung kalaban ng kinakampihan mo, lahat doon, eh parang pawang masasama o parang pawang mga kasirahan ang sasabihin mo sa kanila. Siyempre, natural, halimbawa po, ito halimbawa po, ito, kaibigan ko, Itong kabila, hindi ko kaibigan. Natural, ito, lahat po ng mga pwedeng ipukol na pangit sa kanya, eh sasabihin ko. Ganun po kapag may kinakampihan kang politiko. Kahit yung hindi mo kinakampihan politiko, eh maraming ginagawang mabubuti. Natural, hindi mo tatanggapin yon. Ang tatanggapin mo o ang kakampihan mo pa rin ay yung politiko na kinakampihan po ni Epifanio Labrador. Ito, pakinggan pa po natin yung sinasabi ni Epifanio Labrador. Ito po.
Bayan. Okay, sa araw nito mga minamahal ko mga kababayan, sigurado ko magagalit na naman sa akin dito yung ating best friend, itong si Eduardo Manalo, ha?
Oy.
Na isang Mongoloid na
Teka, kailan niya naging best friend? Opo, kailan niya naging best friend ang ka Eduardo B. Manalo? Baka nasa isip lang ni Epifanio Labrador na best friend niya ang ka Eduardo B. Manalo. Tayo nga na mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, hindi natin tinatawag ang ganung mga pagtawag sa ating kapatid. Tinatawag natin siya kapatid. Lahat naman tayo ay may katawagan sa Iglesia ni Cristo. Lahat tayo ay nagtatawagang kapatid. Ito, best friend daw. Pakinggan pa natin ang sinasabi ni Epifanio Cobrador po. Ito.
leader ng relihiyong Iglesia ni Manalo na Diablo. Hindi po Iglesia ni Cristo, ha? Kasi sa totoo lang, alam nyo, sa araw-araw po nating pagbablog dito, marami pa ako nakakausap na ang dami palang tumiwalag na, no?
Yun.
Hindi sila itiniwalag. Sa aking pagkakaalam, maraming tumitiwalag, hindi itiniwalag. Ano? Pinapalabas lang po kasi ng Iglesia ni Manalo na Diablo na itiniwalag nila. Pero ang totoo, bawat taon, mas marami pala, o marami palang tumitiwalag dahil sa hindi nila
Yun. Sasagutin ko muna po yung sinasabi ni Epifanio Labrador o Cobrador na marami raw ang mga tumitiwalag sa Iglesia ni Cristo. Nakakatawa po yung pinagsasasabi ni Epifanio Cobrador. Bakit, Brad? Iglesia ni Cristo ka ba? Oh, bakit ko nasabi yun? Eh wala ka naman sa Iglesia ni Cristo. Hindi ka galing sa loob ng Iglesia ni Cristo o hindi ka miyembro ng Iglesia ni Cristo. Alam mo, Brad, Alam mo, Epifanio Labrador, at ito rin po sa mga nanonood po sa akin. At lalong-lalo na po, alam po ito ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Kasi bago ka po mabautismuhan sa Iglesia ni Cristo, bago ka maging Iglesia ni Cristo, eh napakahirap po ang mga pagsubok na dadanasin mo. Ilang pagsamba yon. Tatapusin mo yung 25 lesson. Tatapusin mo yung 25 lesson. At dun sa 25 lesson na itinuro ng ministro na nagdodoktrina sa mga kapatid o sa mga inaaralan, lahat po yun ay dapat mong sundin. Lahat yun ay dapat mong tandaan kasi napakahirap po talaga na maging Iglesia ni Cristo. Pagkatapos mong matapos yung 25 lesson, dadaan ka sa pagsubok. Dadaan ka sa pagsubok. Sa pagsamba, dapat huwag kang liliban sa pagsamba. Pagkatapos nun, yung kapatid na dinoktrinahan, yung kapatid na natapos na sa mga pagsubok, siya ang magdi-decide ngayon kung tutuloy ba siya o hindi. Di ba mga kapatid? Ayun po. Kaya sabi nga ni Epifanio Labrador na marami raw ang tumitiwalag sa Iglesia ni Cristo. Epifanio Labrador, ikaw lang ang nagsasabi niyan na marami ang tumitiwalag sa Iglesia ni Cristo. Alam mo, kapag ikaw ay nabautismahan o naging Iglesia ni Cristo, sasabihin mo sa sarili mo na hanggang kamatayan ay iglesia ka ni Cristo. At doon naman tayo sa mga natitiwalag. Alam mo, Epifanio Cobrador, uulitin ko, alam mo, Epifanio Cobrador at sa mga nanonood po ngayon sa aking vlog, hindi ka naman ititiwalag sa iglesia kung wala kang ginawang paglabag sa mga aral na sinusunod, sa mga aral na utos ng Panginoon Diyos. Kapag wala kang nilabag doon, hindi ka namang tinitiwalag. Kaya lang tinitiwalag ang isang miyembro ng Iglesia ni Cristo dahil nakagawa siya ng kasalanan. Sa mga kapatid naman po o sa mga dating Iglesia ni Cristo po na natiwalag, alam niyo po ang ibig kong sabihin. Alam niyo po, Na kapag nakagawa tayo ng kasalanan, kapag lumabag tayo sa mga aral ng ating Panginoon Diyos na nakasulat sa Biblia, ititiwalag tayo. Pero sa isang iglesia ni Cristo, na naaralan, natanim sa puso niya ang mga aral ng Panginoon Diyos, kahit siya ay tiwalag, isinabubuhay pa rin niya yung mga turo ng Diyos, yung mga aral ng Iglesia ni Cristo. Lalong-lalo na po, uulitin ko po, kapag ikaw ay natiwalag, nanaisin mong magbalik loob. Nanaisin mong magbalik loob sa Iglesia ni Cristo kasi alam mo, ito hindi alam ni Epifanio Labrador at sa mga supporter ni Epifanio Labrador, hindi nyo po alam ito. Kahit natiwalag na ang iglesia o kahit natiwalag na ang isang iglesia ni Cristo, nasa puso pa rin niya ang mga aral ng iglesia. Kaya nanaisin niya na makapagbalik loob sa Iglesia ni Cristo kasi alam niya na ang Iglesia ni Cristo lamang ang tunay na maliligtas. Nasa Iglesia ni Cristo lamang ang kaligtasan ng tao. Kaya Epifanio Labrador, nasa isip mo lang yan na maraming tumitiwalag sa Iglesia ni Cristo. Pakinggan pa po natin yung sinasabi ni Epifanio Cobrador. Ito po yun. Sabi ko nga po, ay nanonood rin po ako ng mga vlog.
Nagugustuhan na pamamaraan ng iglesia ni Eduardo Manalo na kulto, no? So, mayroong nagchat-chat sa akin, nag-aano sa akin ang tanang buhay nila, ang kanilang karanasan. Sabi may iba pa, kausap ko na, oh, 6 months lang sila nung sila ay talagang nabautismuhan na, at naging totally iglesia ni Manalo na, umalis na sila dahil nakikita nila tayo tila hindi iglesia ni Cristo yung napasukan nila, kundi isang...
Yung kung mapapansin po ninyo yung mga sinasabi ni Epifanio Cobrador, gawa-gawa lang po, kwento-kwento lang po. Alam mo, Epifanio Labrador, uulitin ko, sa isang iglesia ni Cristo, hindi niya ipagpapalit ang kanyang pagka-iglesia ni Cristo sa anumang bagay. Tandaan mo yan, Epifanio Labrador. At ito po'y alam po ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo na hindi ipagpapalit ng isang Iglesia ni Cristo ang kanyang pagka-Iglesia ni Cristo Sa anumang bagay, kayamanan man yan o anuman, hindi titiwalag ang isang Iglesia ni Cristo. At kung may mga, uulitin ko po, at kung may natitiwalag na mga Iglesia ni Cristo sa isang tunay at naaralan ng mga aral ng Panginoon Diyos, napakasakit po. Napakasakit po sa puso, sa isip, na ikaw ay matiwalag sa Iglesia ni Cristo dahil alam mo na ang kaligtasan ay matatamo lamang sa Iglesia ni Cristo. Kaya sinasabi ni Epifanio Labrador na maraming tumitiwalag, sabi niya 6 months lang, eh tumiwalag na sa Iglesia ni Cristo. Yan po ay sabi-sabi lamang. Wala pong totoo sa mga sinasabi ni Epifanio Labrador at sa mga supporter naman po. Sa mga supporter naman po ni Epifanio Labrador. Sana po timbangan po ninyo. Timbangan po ninyo yung mga sinasabi ni Epifanio Labrador. Doon sa mga nagko-comment sa comment section ni Epifanio Labrador, eh, may mga nababasa po ako doon na mga comment nila, sabi nila, matagal na akong galit. Matagal na akong galit sa Iglesia ni Cristo. Yun. Matagal na raw sila nagagalit sa Iglesia ni Cristo. Eh ano ba ang ginawa ng Iglesia ni Cristo sa inyo? Doon sa mga nagko-comment. Ano ba ang ginawa ng Iglesia ni Cristo sa inyo? Di ba ang Iglesia ni Cristo pa nga eh masigasig na nag-aakay sa inyo para maakay kayo at maturuan ng mga salita ng Panginoon Diyos. Ito naman si Epifanio Labrador, ang ginagawa naman niya, eh sinisiraan ang Iglesia ni Cristo. Di ba? Kaya tuwan-tuwa po yung mga iba dyan na ayaw sa Iglesia ni Cristo. Tuwang-tuwa sila na may Epifanio Kubrador na tumutuligsa o umuusig sa Iglesia ni Cristo. Alam mo, Epifanio Labrador. Alam mo, Epifanio Labrador, marami na ang kumalaban sa Iglesia ni Cristo. Marami na ang umusig sa Iglesia ni Cristo. Pero lahat sila ay hindi nagtagumpay. Lahat sila ay napahiya. Kaya ikaw, Epifanio Labrador, sabi ko nga eh, ang dami mo mga video ngayon. Ang dami mo mga video at may mga kaso ka pa na hindi sana malalaman ng sambayanang Pilipino kung hindi mo pinagmumura, kung hindi mo Pinagmumura ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Hindi sana namin malalaman yung kapatid. Hindi namin sana malalaman yon, Epifanio Labrador. Yung mga kaso mo, hindi sana namin malalaman yung baho mo. Kasi wala naman kaming pakialam sa'yo, Epifanio Labrador. Sino ka ba? 'Di ba? Sino ka ba? Kaya lang kami nagbablog ng ganito para sabihin yung panig namin na yung mga pinagsasasabi mo, Epifanio Labrador, pawang walang katotohanan. Yan ay mga kwento-kwento mo lamang. Pero yung kaso mo at yung mga video mo, yun ay totoo. Kasi ikaw ang nagsasalita doon. At sa'yo pangalan ang nakademanda. Kaya po sa mga supporter o sa mga sumusuporta kay Epifanio Labrador, magising na po kayo. Oh, opo, isipin niyo mabuti. Isipin niyo mabuti yung pinaniniwalaan ninyo. Opo, isipin niyo mabuti yung pinaniniwalaan niyo na napakatagal na. Napakatagal nang nagbablog. Halos nga, nagtago na siya sa bundok. Halos nga, hindi na bumababa po yan. Pero, sa tuwing siya po ay nagbablog, sa tuwing siya ay nag-a-upload ng vlog niya sa YouTube channel, hindi po tinatanggal yung kanyang face mask. Ito lang po ah. Ito lamang po. Eh, napakasimple po. Napakasimple po. Kapag ang isang tao ay tinatago niya ang kanyang pagmumuka, mag-isip na po kayo. Kapag ang isang tao ay naka-face mask palagi, opo, mag-isip na po kayo. Kapag ang isang tao ay naka-face mask o tinatakpan yung kanyang muka, ibig sabihin, may itinatago siya. Ito po ah, sa mga supporter ni Epifanio Labrador. Magandang gabi po sa inyo. Ang tawag dito, maliban kay Epifanio Labrador, uulitin ko po sa mga supporter o sa mga taga-suporta ni Epifanio Labrador. Maliban po kay Epifanio Cobrador na nagbablog na naka-face mask ang muka, meron pa po ba kayong alam na vlogger na palaging naka-face mask ang muka?
Di ba? Napakasimple po. Napakasimple po. Kung wala pong tinatago. Kung wala pong tinatago si Epifanio Labrador, bakit ayaw niyang ipakita yung kanyang buong muka? Tingnan niyo po ako. Ako po. Ayan, bungi na po. Bungi na po yung isang ngipin ko. Ayan po. Ayan po. Bungi na po ang isang ngipin ko. Dapat, sana ay mag-face mask ako. Kasi, alam natin na kapag kulang po ang bakod o bungi tayo, medyo nakakahiya po. Pero, kasi wala po tayong tinatago. Wala po tayong tinatago. Kaya, ayan po, nakikita nyo na hindi po tayo naka-face mask. Epifanio Labrador, tanggalin mo na yung face mask mo, Brad. Kilala ka na namin. Kilala ka na ng buong mundo. At yung mga pinagsasasabi mo, yan ay mga kwento-kwento mo lamang. Sa amin naman po ng mga Iglesia ni Cristo, sa Iglesia ni Cristo, alam namin ang mga aral na aming mga sinusunod. Alam namin na ang kapatid na Eduardo B. Manalo ay inilagay ng Diyos upang manguna sa Iglesia ni Cristo sa mga huling araw na to. At marami po mga kapatid ang nakahandang sumunod at magpasakop sa pamamahala po ng Iglesia ni Cristo. Kaya po, shout out po, shout out po muli sa lahat ng mga nanonood ng ating mga vlog. At kung pwede po, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, paki-subscribe po ang ating YouTube channel. Thank you po.